Welcome back, mga kabikog. So for today's video, si Mano ay gumagawa ng pana na pandagat. Pero mamaya ay magluluto kami ng tahong at mamimingwit kami sa fishpond ulit ng tilapia. At lulutuin namin prito at sinugba. Wala na ibang luto yun. Mahirap kasi tulaon yun eh. Tulain. Yan. So, yan o. Yung ginagawa niyang pana pandagat is, kumbaga, bago. Yan. So, dito nga guys is lilinisan na namin tong tahong. Yan. Ito na rin yung mga sahog ng lutuing tahong. Nagkasaing na si nanay. Yan, hinugasan na ni Pinsan Leo yung tahong. Siya din yung magluluto. Ayan. Yan guys. Medyo madami-dami din yung tahong. Yan. So, dito na nga guys ay isinalang na yung bawang. Pagkatapos mag golden brown ng bawang, ay hindi na pinatagal, isinalang na lahat ng mga sahog. Hindi na dalawang isip. Yan. Antayin lang na medyo bumango-bango bago ilagay yung tahong. Yan guys. So dito nga guys, hindi na namin nilagyan ng Sprite kasi mas masarap kapag sarili niyang sabaw. Yan. Halo-haloin lang muna guys para mas manuot yung sarap ng sahog. So, dito nga guys is nilagyan na ng asin na kaunti. At syempre, hindi magpapahuli si Magic Sarap. Budburan na ng Magic Sarap yan guys. Yan. Hahaluin. Tapos, titikman. Yan. Haluin guys. Yan. So, dito nga guys is papunta na kami sa fish pond namin. Yan. Ito yung daan namin guys, medyo malubak sa unahan. Pero sa doon na, eh, may maganda naman yung daan. So, dito may nakasalubong kaming nagbebenta ng isda, naglalako. Yan. So, ngayon guys is andito na kami sa fish pond. Yan. Yan guys. Habang si Insan ay nag-ano ng buko dahil gusto niyang uminom at kumain ng laman ng buko. Yan, nilalagyan na nila ng pamain yung kawil o yung pamingwit guys. Yan guys. Ito yung unang huli nila guys. Yan, nilagay natin sa balde. Antay-antay hanggang sa makahuli si So dito nga guys is nakahuli na si Kulot ng isang malaking tilapia at inilapit niya kagad. Yan. Habang si Kuya Leo ay kumakain pa ng butong o buko. At nakahuli na naman si Mano at ako pa yung pinalapit niya para kunin yung huli. Pero siya pa rin yung nagtanggal sa taga. Yan. Kasi nagbibideo tayo guys eh. At nakahuli dito si Kulot. Kaso sumabit sa lambat yung kawil niya. At nakahuli na rin dito si Mano. At ito pa guys, si Kuya Leo na ngayon. Pinalitan niya si Mano Richie dahil may kinuha. Yan o, nakahuli, malaki. May pailing-iling pa. At dito naman guys, si Kulot na naman ang nakahuli. Yan. Kuya Leo na naman guys. Parang ano ah, sigsag-sigsag ah. Lumipat sa kabila at nakakuha agad. Si Kuya Leo, wala pang huli. Ay, meron na pala guys. Yan o. Medyo maliit guys, pero goods na yan guys. Piprituhin namin yan. So, yan pala yung area ng palayan nila tatay guys. Yan, sa likod ng fishpond. At syempre, hindi magpapahuli itong mga bibe o mga itik kung tawagin sa amin at pato. Yan. Medyo marami-dami na yung naano ni tatay. So dito guys is pauwi na kami sa bahay. Kasi lilinisan na namin yung nahuli naming tilapia galing sa fishpond. Syempre, yan guys, nilinisan na. Nakatago ako dyan guys kasi siniinano ko sa kung anong magiging reaksyon niya kapag nagulat siya na may camera na. Yan. Tingnan natin guys kung anong reaksyon niya guys. <laughs> Diba? Tumawa agad. Hop, nakawala pa. So yan na guys is paano yun na yung uling guys. Yan, papabagahin na. So dito is nilagay na yung sinugba na tilapia. Susug. Yan. Pinapaypayan guys para madaling maluto. At dito naman guys is nagprito na din. Yan no. Lay, sarap-sarap niyan guys. Bongkag na pong bahawan ni guys.
Kain na na guys.
Ng tiyan ko ah. Ang sakit ng tiyan ko ah. Ano ba? Ayun ka na. Na. Dito. Turuan na. May dapat. Ikaw na na ang kuan.
Kadaming
Guys!
Masakit ang aking tiyan, guys. Ako na notice ah. Anong nangyari? Sige, wala mo lang?
Ate kay mga
Sila ko na ito. Ayaw, ayaw, pagkaon di mo pagkaon dari.
Ito lang yun.
Ha?
Ate mga
Ayaw na. Sayang ano siyang.
Sarap.
Dali mo sa ano?
Pero ito lang mo dahil.
Rito sa ba? Ano ba plato?
Kikimura naman ako.
Aw, layo man.
Ay, kati na siya. Sakto man na.
Ayaw, sawan.
Kamali.
Nati, mapay paghahang ang sukan.
Sige ni maganda yung suwa.
Awa. Masa mo rindig ni ni? Hmm? Hmm? Eh? Lotos. Ah, lotos. Mahal ko rindig. Ako, eh din he. Ato, ang buhay na kita. Dali balik ni mana? Pangusok naman nila no? Mga kawayan.
Bawal mo ron.
Gano'n.
Bawal mo tago na.
Yaman?
Nga man ang kuan gud, salog.
Koral.
Nang maanod sa dagat bang makawayan pag ba?
Ah, salog ini.
Ito.
Hello guys, let's eat.
Ito, Maris. Kuan ko nang halo nga tubig. Para tubig.
Hi. Sige na.
Yung tungkol eh. So, ano, kamerahan ka wala.
Video mo tirang.
Ito,
Vlog na Ayaw to sa iya kay tiran na siya.
Bawal na ng mga kawayan iusok-usok sa dagat.
Ayan, to.
Ay to sa iya kay tiran na siya.
Kamot, karon. Yung bawal nga naman barinday ba?
Ang madalay kuan.
Baka na ini usok sa pokot lagi kawayan eh.
Ano mga tumutol.
Ini siya magpanig man eh. Kali kay
Di mga ko.
Ulit na.
Tayo guys. Oy, sa sausawan guys, sohang. Guys.
Sige, pagyaw yaw ka kay sigurado nang imo. Imo ato sa vlog vlog mo man puro bungit.
Ayaw niya.
Mayag
Wow, very good si kuya.
Mayag sa pagabuhat dito kay tutuanan diri.
Ah, guys, na nang ba? Nalagi uban di mo ka.
Okpa na. Gamitan na sa kutsara. Kapon man na, tayo mo kapon mo kaya paliwat na pala sa pagkaturo na gawin.
Ako? No, lami na kayo ako nagluto guys.
Ito guys.
Manahong na guys, pwede na parata guys.
Ito, wala, galing niyo. Wala naman tao. Panghilis sa bawi. Hmm? Hindi ba panghilis sa bawi? Ano pa?
Kaon lang ka pero kaniwa.
Ano pagdulo? Ito?
Nahulot na to tulo ka tundan. Hindi pa kami na ako pag. Guys, ano nang luto ko?
Nga na
Guys, mga ang pamigay kayo na po video. Ikaw magmanak dito, di ka man kamera. Ikaw na ano na ka kira magkamera kamera. Kapaw. Bakda ka.
Sama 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 kay mga.
Picture. Ato ko. Nako din ano din ay guys na niyo. Ako to dilitan.
Tekan kan ya? Kita na rin ako. Kita na
Hindi ako nang hindi.
Di sa imo na lang panlasa kay. Sabi, panlasa na. Mabuto man.
Wala na rin kasi masa.
Yung pagwaray. Ano maka?
Yung lugaw? Ito? Wala na, guys. Pati sabaw, simot na simot, oh. Magkuan, magkuan, sa tawag na?